S M N I, Balita Totoo.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Pamantayang oras sa buong Pilipinas, alas onse trenta y dos na ng tanghali.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, Bagyong Gorio pumasok na sa Philippine Area of Responsibility ayon sa PAGASA.
Headline.
Hanggang sixty percent na pondo para sa flood control projects ninanakaw ayon sa senador.
Headline.
Paglago ng ekonomiya ng Pilipinas babagal sa susunod na labing walong buwan ayon sa mga eksperto.
Headline.
Hindi makataong gawain sa BuCor nais paimbestigahan.
Headline.
Halos sa uh, singkwenta na mga armas na walang lisensya isinuko sa Maguindanao del Norte.
Headline.
Sa ating balita abroad, magnitude na six point one na lindol tumama sa hilagang kanluran ng Turkiye.
Headline.
Sa ating balitang pampalakasan, Gilas Pilipinas tinalo ang Iraq sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five.
Headline.
At sa ating balitang showbiz, Pinoy T V series na Saving Grace nominado sa twenty twenty-five Seoul International Drama Awards.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali mga kapartners, narito na mga balitang dapat niyong malaman ngayong tanghali ng Lunes, August eleven, twenty twenty-five. Ako ang inyong magiging tagapagbalita, ako si Vergil Parba.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Sa unang pasada ng ating mga detalye, pumasok na sa Philippine Area of Responsibility o P A R ang Severe Tropical Storm Podul o na may local name na Gorio. Nilinaw lang ng PAGASA na hindi direktang maapektuhan ni Gorio ang bansa sa loob ng mga susunod na tatlong araw. Gayunpaman, hindi rin uh, isinasantabi ang posibilidad na pagtaas ng Tropical Cyclone Wind Signal number one sa extreme o extreme Northern Luzon. Inaasang kikilos ang bagyong Gorio pakanluran sa loob ng susunod na twenty-four oras. Ayon sa tinatayang direksyon, maaaring maglandfall ang Gorio sa hilagang silangang baybayin ng Taiwan sa araw ng Miyerkules, Agosto trese. At lumabas ng Philippine Area of Responsibility o P A R pagsapit ng gabi ng Miyerkules o madaling araw ng Huwebes.
Sonshine News Blast.
Tinatayang nawawala ang hanggang sixty percent na pondo para sa ilang flood control at infrastructure projects. Ayon kay uh, Senador Ping Lacson, ito'y dahil sa katiwalian at iba pang anyo ng pagnanakaw, pagkulimbat bago pa man magsimula ang uh, konstruksyon. Sa isiniwalat ng senador, may isang uri ng pagnanakaw na kung tawagin ay passing through. Ha? Dito kailangan anya na magbayad ng isang kontraktor ng lima hanggang anim na porsyento ng kabuang halaga ng proyekto kung ito ay isasagawa sa isang distrito na ang mambabatas ay isang kontraktor din o may mga kamag-anak na nasa contracting business. Mistula itong toll fee ayon sa senador. Ibig sabihin, matapos magbayad kasama ang buwis at komisyon, wala pang forty porsyento ng budget ang natitira para sa aktwal na konstruksyon. Kaugnay nito ay ninanais ng senador na makita ang listahan ng flood control projects ng Department of Public Works and Highways o D P W H na isumite uh, sa Malacanang. Nauna nang uh, inilunsad ni uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang uh, Sumbong Pangulo dot P H website, ha? Kung saan makikita ng publiko ang listahan at detalye ng flood control projects. Ah, ito pala yung nakita ko kanina na may paturo-turo na naman. Ah, sa naturang website, maaari ring i-report ang uh, publiko o ng publiko ang, ang, ang uh, anumang isyu ng uh, irregularities sa mga proyektong ito.
D Z A R Sonshine Radio.
Report.
San Miguel Brewery at uh, M C C I nagkaisa sa pagtatanim ng puno para sa mas luntiang Mandaue. Ah, si Jim Ribiosa ng S M N I Radio Cebu sa detalye ng balita.
Nagkaisa ang San Miguel Brewery Incorporated at ang Mandaue Chamber of Commerce and Industry sa taunang Trees Brew Life Tree Planting Activity na isinagawa bilang bahagi ng pagdiriwang ng Mandaue Business Month twenty twenty-five. Ginanap ito nitong nakaraang Sabado, August nine, twenty twenty-five sa Mandaue Green Learning Park, kung saan ang aktibong nagkaisa sa pagtatanim ng mga puno si Mayor Tadeo Jonkie Ouano at City Administrator Attorney Gonzalo Salim Malig-on Junior bilang pagpapakita ng suporta sa mga inisyatibong pangkalikasan ng lungsod. Pinangunahan ng Plant Manager Alan Abrea at Corporate Affairs Manager Girlie Garces ng S M B Delegation, kung saan muli nilang binigyang diin ang pangako ng kumpanya sa pangangalaga sa kalikasan at pakikibahagi sa mga makabuluhang proyekto para sa komunidad. Kasama rin sa aktibidad ang mga opisyal ng M C C I na pinamunuan ni President Mark Anthony Enoch, kasama sina Immediate Past President Kelly Co, V P for Internal Affairs Walter Ong, Secretary Marvey Alcantara, Trustees Adrian Lee at Kenneth Lim, at Executive Director Marlene Bidia. Lahat ay aktibong lumahok sa pagtatanim. Ang paghahanda sa lugar ay pinangunahan ni Engineer Marivic Cabigas na matagal nang kilala sa kanyang dedikasyon sa pagpapanatili ng kaayusan at kalinisan ng parke. Ayon sa mga organizer, ang proyekto ay hindi lamang pagtatanim ng puno kundi pagtatanim ng pag-asa para sa mga susunod na henerasyon. Isa rin itong patunay, isa rin itong patunay ng matibay na ugnayan sa pagitan ng pribadong sektor at lokal na pamahalaan sa pagsulong ng isang luntiang Mandaue. Sa pamamagitan ng inisyatibong tulad nito, ipinapakita ng S M B at M C C I na ang malasakit sa kalikasan ay isang mahalagang bahagi ng pag-unlad at isang pamana na tunay na may saysay. Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal, Jim Ribiosa, kapartner mo sa Balita.
Kapartner News Blast.
Balik tayo sa ating mga detalye. Pinasisilip ng Citizens Crime Watch o C C W sa Civil Service Commission o uh, C S C ang mga opisyal na nasa Department of Public Works and Highways o D P W H. Partikular na ang mga hindi umano eligible na sa kanilang mga posisyon, lalo na ang mga naging kasabwat ng mga politiko sa pangungulimbat o pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ayon sa National President ng C C W na si Diego Magpantay, halos seventy percent sa mga opisyal ng D P W H ay hindi karapat-dapat sa posisyon.
Sonshine News Blast.
Kasali po ito eh sa korupsyon na nangyayari. Yung paglalagay ng mga opisyal ng D P W H na hindi po eligible. Napakarami po nila. Kung titingnan po natin ang datos, halos kulay dilaw lahat. Yung kulay dilaw, ibig sabihin sila po yung mga hindi eligible. Mas marami pa yung kulay dilaw. Siguro mga, sabihin natin, pagkat hindi ko pa naman ito nabasa lahat, pero tinitingnan ko lang sa kulay, baka seventy percent ng mga opisyal ng D P W H ay non-career executive service eligible.
Sinabi din ni Magpantay na ang iba sa mga hindi karapat-dapat na mga opisyal ng D P W H ay nagiging Assistant Regional Director pa. Ang uh, nagrekomenda sa kanila sa posisyon ay ang mga politiko na kasabwat nila sa pagnanakaw.
Sonshine News Blast.
Meron nga dyan sa Bulacan, isang distrito, isang engineering district. Diyan ka makakita ng mga nakaparadang sasakyan na puro magagara. Ang mga may-ari, mga taga D P W H. Ito yung mga nakikipagkutsabahan sa mga politiko pagkat karamihan, mahigit na kalahati ng mga opisyales ng D P W H ngayon ay mga rekomendado ng mga politiko para madali nilang diktahan. So ano ginagawa ng civil service dito sa problema na ito?
Yan o, si uh, Diego Magpantay, ang National President ng uh, Citizens Crime Watch. Ang reklamong ito ng C C W ay may kaugnayan din sa questionable uh, flood control projects.
Sonshine News Blast.
Nakapagtala pa rin ang mga, ng mga pagyanig sa Bulkang Taal itong Lunes ng umaga, August eleven, twenty twenty-five. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, limang pagyanig sa nakalipas na twenty-four oras ang naitala sa nabanggit na Taal, uh, Bulkang Taal. Tumagal ito ng kabuang uh, pitong oras at tatlumpung minuto. Nauna nang sinabi ng PHIVOLCS na posibleng magkaroon ng phreatic o phreatomagmatic eruption ang Bulkang Taal dahil sa biglaang pagtaas ng seismic energy nito. Lalo na at uh, matindi rin ang pagbuga ng usok mula sa main crater. Mahigpit na ipinagbabawal naman ngayon ng PHIVOLCS ang pagpasok sa Taal Volcano Island, lalo na sa pangunahing crater at sa Daang Kastila Fissure. Pinaiiwas na rin ng PHIVOLCS ang anumang sasakyang panghimpapawid na lumipad sa ibabaw ng uh, Taal Volcano Island dahil mapanganib ang abo mula sa anumang biglaang pagsabog ng nasabing bulkan.
Sonshine News Blast.
Samantala, inaasang matatapos sa susunod na taon ang uh, feasibility study para sa bagong busway na magdudugtong o magdudugtong sa España Boulevard at Quezon City. Ayon sa Department of Transportation o D O T R, pupondohan ng Asian Development Bank o A D B ang naturang feasibility study. Layon ng planong busway na tularan ang tagumpay ng EDSA Bus Carousel at upang magkaroon na rin ng bus o ng bus para sa mga mag-aral sa pagitan ng Maynila at Quezon City. Samantala, pinabibilis na ng pamahalaan ang modernisasyon ng EDSA Busway. Ito para gawing maginhawa at maayos ang biyahe ng humigit kumulang dalawang daan at limampung libong commuters ng EDSA.
Sonshine News Blast.
Tiniyak naman ng National Electrification Administration o N E A na mapapailawan nila ang lahat ng mga paaralan na nasa malalayo na lugar sa buong bansa. Target nilang magawa ito sa loob ng susunod na tatlong taon. Kaugnay nito, nanawagan ng N E A ng suporta mula sa mga electric cooperative upang maisakatuparan ang mandato. Tinatayang halos sa uh, mahigit dalawang uh, libo ang uh, bilang ng mga last mile school na kailangang mapailawan pa. Sinabi naman ng N E A na halos tatlong daan ng mga paaralan ang mapapailawan bago matapos ang taong twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Magbebenta naman na ng uh, twenty pesos por kilo na bigas ang Department of Agriculture D A sa mga magsasaka at mga manggagawa sa bukid na kinilala ng ahensya. Sa anunsyo, magsisimula ito sa Agosto trese ngayong taon at uh, ayon ho kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel, layunin ng uh, nasabing programa na pagaanin ang buhay ng magsasaka at tulungan ang mga nasa low income at marginalized households. Maliban sa naturang programa, ay susulong din ng ahensya ang mga polisiya na bigyan ng mataas na buwis ang imported na mga bigas, maging ang pansamantalang suspensyon ng importasyon.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Alas onse kuwarenta y sais na ng tanghali, balik tayo sa ating mga detalye. Layunin ng uh, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps na bigyan ng kaalaman at kasanayan ang mga mahihirap na pamilya. Ito'y upang maputol na ang paulit-ulit na siklo o cycle na kahirapan sa bawat henerasyon.
Ayon sa Department of Social Welfare and Development o D S W D, mas mainam ito upang hindi lamang tungkol sa pagbibigay ng cash grants o cash grants ang uh, ibibigay sa mga benepisyaryo. Saklaw na rin ang kanilang target na financial literacy ang uh, matulungan ang mga pamilya na mag-budget ah, ng maayos at mag-invest sa mga negosyong magpag, uh, mapagkakakitaan, hindi lang puro scatter. Pati na rin ang pagsasanay sa digital technology upang mapabuti ang pag-access sa online services at cashless transactions.
Sonshine News Blast.
Posible namang babagal ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa susunod na labing walong buwan kumpara sa naunang inaasahan. Ito ay uh, bunsod ng bahagyang pagtaas lamang ng bilis ng paglago ng ekonomiya sa unang kalahati ng taon. Nakakaapekto rin uh, dito ang posibleng uh, negatibong epekto ng mataas na taripa na ipinataw ng Estados Unidos. Dahil dito, ibinaba o ng uh, mga analyst ang kanilang forecast para sa gross domestic product ng Pilipinas para sa taong twenty twenty-five at maging sa susunod na taon sa twenty twenty-six. Halimbawa na rito ang D B S Bank ng Singapore kung saan imbes na five point eight percent ay nasa five point six percent na lang ngayon ang kanilang G D P forecast sa Pilipinas. Ang uh, B M I Country Risk and uh, Industry Research naman mula sa five point seven percent noong nakaraang taon ay tinatayang nasa five point four percent na lang ang kanilang nakikitang paglago ng Pilipinas ngayong taon.
Sonshine News Blast.
Sa ibang detalye, mahigit dalawang milyong botante ang uh, nagparehistro sa isinagawang uh, ten-day na voters registration ng uh, Commission on Elections or COMELEC. Ayon sa COMELEC, nasa two point one three million o two million one hundred thirty-six thousand two hundred thirty to be exact ang kabuang aplikante. Nangunguna ang Calabarzon sa may uh, mataas na registrants at sinundan ito ng Region three. May naitala ring mataas na bilang ng registrants ang National Capital Region, Region seven at Region one. Sinabi naman ni COMELEC Chairman George Garcia ang naturang sampung araw na voters registration ay isang malaking tagumpay dahil nalampasan nito ang lahat ng record sa kabila ng maikling panahon.
Sonshine News Blast.
Ipinanawagan naman ngayon sa Kamara ang magsagawa ng investigasyon hinggil sa umano'y sistematikong paglabag sa karapatang pantao at uh, mapang-abusong gawain ng uh, Bureau of Corrections o BuCor. Partikular na imbestigahan ayon sa isang House Resolution ang pang-aabuso na nangyayari sa New Bilibid Prison o M B P at uh, Correctional Institution, uh, Institution for Women.
Ilan sa umano'y paglabag ng uh, ang hindi pagbibigay ng sapat na serbisyong medikal, paggamit ng mapang-abusong strip search sa mga babaeng bumibisita at uh, pagtangging makipag-ugnayan sa mga human rights monitor. Ang resolusyon na yan ay inihain noong Agosto sais, twenty twenty-five.
Sonshine News Blast.
Naaresto naman kamakailan ang tatlong pinaghihinalaang pekeng Pilipino ah, sa magkakahiwalay na operasyon sa Pampanga. Hindi lang produkto yung peke, pati na rin yung uh, nationality. Ang mga ito, ayon sa Bureau of uh, Immigration o B I, ay mga Chinese national. Nangyari ang operasyon noong July thirty-one, uh, twenty twenty-five. Kaugnay dito, ninanais ng immigration na magsagawa ng investigasyon kung paano nakakakuha ang mga dayuhan ng mga dokumentong Pilipino. Siyempre, matik na yan. Ito'y dahil patuloy ang paglaganap ng naturang mga dokumento na ginagamit ng mga itinuturing na alien, lalo na sa mga business transaction sa bansa.
Sonshine News Blast.
Pinasinayaan sa Vigan City, Ilocos Sur ang isang malawakang pagsasanay para sa isang daan at tatlumpu't limang Philippine Navy Reservist mula sa Northern Luzon. Ito'y upang ihanda sila sa mga bagong banta at hamon kaugnay sa maritime security. Isasagawa ang iba't ibang field training sa dagat at lupa kabilang ang uh, naval o naval tactics, maritime patrols, land navigation at water search and rescue. Meron ding mga talakayan sa naval warfare. Dumalo sa event si Ilocos Sur Vice Governor Ryan Luis Singson na isa ring Philippine Navy Reservist at commander ng one hundred twelfth Naval Squadron Reserve.
Sonshine News Blast.
Samantala, minomonitor pa rin ng uh, Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang uh, Top Flight Academy of uh, Aviation Incorporated. Ito ay kahit inalis na ang suspensyon na ipinataw dito noong August six ngayong taon huyan kasunod ng isang aksidente sa Zambales. Sa katunayan, inatasan ng paaralan na magsumite ng uh, corrective action plans upang tugunan ang mga natuklasan sa isinagawang inspeksyon. Matatandaan na noong uh, Hulyo onse ay bumagsak sa Iba, Zambales ang eroplanong Cessna one seven two na may rehistrong R P C two two one one habang nasa training flight mula Subic. Lahat ng sakay nito, kabilang na ang flight instructor at tatlong estudyanteng piloto, ay nagtamo ng uh, mga sugat. Samantala, uh, bagamat inalis na ang uh, suspensyon sa Top Flight Academy, ay uh, nananatiling suspendido ang lahat ng piloto na sangkot sa insidente hanggang sa matapos ang imbestigasyon.
Sonshine News Blast.
Isinuko naman ng ilang mga residente ng Upi, Maguindanao del Norte ang nasa apatnapu't siyam na mga armas na walang lisensya o loose firearms bilang pagsunod ito sa Small Arms and Light Weapons Program ng pamahalaan. Ayon sa sixth Infantry Division ng Philippine Army, kabilang sa mga nakumpiska ay mga combat rifle. Ang mga armas ay kusa namang isinuko ng mga Muslim at Kristiyanong residente, mga opisyal ng barangay at mga miyembro ng katutumong komunidad ng uh, Tiduray sa Upi. Mula nang inilunsad ang programang uh, ito noong uh, twenty twenty-four, nakalikom na ang uh, sixth I D ng uh, mahigit tatlong libong combat weapons mula sa mga residente ng anim na lalawigan at apat na lungsod sa Central Mindanao. Kabilang dito ang assault rifles, M sixties, fifty caliber machine guns, sixty at eighty-one millimeter mortars, grenade launchers at anti-tank rocket launchers.
Sonshine News Blast.
Nasamsam ng Philippine National Police San Mateo ang mahigit uh, limang daang libong uh, piso na halaga ng hinihinalang shabu sa maghiwalay na buy-bust operation sa San Mateo, Rizal. Unang ikinasa ang operasyon bandang alas diyes ng gabi noong Biyernes, Agosto otso sa Barangay Santo Niño. Naarest, no, naaresto rito ang dalawang lalaki at nakuha ang pitong sachet ng shabu na nagkakahalaga ng uh, halos tatlong daang libong piso. Kasunod nito, pasado alauna ng Sabado, August nine, ay naaresto naman ang apat pang sospek sa Barangay Banaba. Nakuha rin sa kanila ang uh, higit forty gramo na shabu na nagkakahalaga ng two hundred eighty-six thousand pesos. Kasalukuyang nakadetain ang mga sospek at uh, mahaharap sila sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Sa ating balita sa ibayong dagat, tumama sa hilagang kanlurang lalawigan ng Balikesir, Turkiye ang isang magnitude six point one na lindol. Naging sanhi ito ng pagbagsak ng humigit kumulang isang dosenang gusali. Hindi rin bababa sa dalawang uh, tao ang naipit at isang gumu sa isang gumuhong gusali. Ayon pa sa Disaster and uh, Emergency Management uh, Agency ng Turkiye, nagkaroon ng aftershocks ang naturang lindol, kabilang na ang isa na may malakas na four point six magnitude. Matatandaan naman noong uh, twenty twenty-three ay tumama sa Turkiye ang isang magnitude na seven point eight na lindol. Higit uh, fifty-three mil na katao sa Turkiye ang nasawi dahil dito at nasirang na daan-daang gusali sa labing isang lalawigan sa Timog at Timog Silangan ng nasabing bansa.
Sports, Sports News Blast.
Magandang balita dahil tinalo ho ng Gilas Pilipinas ang Iraq sa score na sixty-six to fifty-seven sa nagpapatuloy na FIBA Asia Cup twenty twenty-five. Ito ang unang panalo ng national team sa naturang torneo. Nasisiguro na ang kanilang pwesto sa playoffs sa pagtatapos ng group phase sa King Abdullah Sports City sa Jeddah, Saudi Arabia. Sa naturang game noong Sabado, August nine, twenty twenty-five, Philippine Time, ay nag-ambag si Justin Brownlee, o J B, ng thirty-seven points para sa Gilas Pilipinas, habang si Dwight Ramos naman ay may twenty-one points.
Showbiz News Blast.
Tumanggap ng uh, dalawang nominasyon sa twenty twenty-five Seoul International Drama Awards ang Pinoy T V series na Saving Grace. Partikular na nominado ito para sa Best Series at Best Screenwriter category. Ang Saving Grace ay pinagbidahan ni na Julia Montes at Sharon Cuneta, si Ate Shawie. Sentro ito sa buhay ni na Anna na ginampanan ni Julia. Sa kwento, dinukot niya ang kanyang estudyanteng si Grace matapos matuklasan na ito ay sinaktan at minamaltrato ng kanyang ina at ng kasintahan nito.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas.
Sonshine News Blast.
At yan po mga kapartner sa mga balitang dapat niyong malaman ngayong tanghali ng Lunes, August eleven o eleven, twenty twenty-five. Maraming salamat sa ating mga kapartners na tumutok sa ating tanghaliang balitaan. At sa ngalan ho ng buong puwersa ng D Z A R ten twenty-six S M N I Radio, ako po ang inyong naging tagapagbalita, ako si Vergil Parma. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Susunod na ang programang Patok at mamaya ang Birada Agila.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo.
Ganyan ang clean fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.